Tila may tagisan ang Makati at Taguig pagdating sa pamimigay ng school supplies sa Embo Schools. Pagkatapos kasing mamigay ng Taguig LGU kahapon, ang Makati naman ang namigay ngayon.
Hindi tuloy maiwasang maipagkumpara ang binigay ng dalawa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Makati versus Taguig pa rin ang eksena sa pamimigay ng school supplies sa Embo Schools. Pagkatapos kasing mamigay ng Taguig kahapon, namigay rin ang Makati ngayon. Sa pangunguna ni Makati Mayor Abby Binay, namahagi ng school supplies sa Embo Schools. Muntik pa nga raw itong hindi matuloy matapos daw subukang pigilan ng Taguig LGU. Pero mismong Department of Education na siyang may jurisdiction sa Embo Schools ang nagbigay sa kanila ng go signal. Kabilang sa nakatanggap ang dalawang anak ni Nanay Maris na nag-aaral sa Pembo Elementary School.
Mas gusto po namin yung ano po ng Makati kaysa sa Taguig. Tsaka kumpleto po. Medyas, bag, notebook, mga lapis, uniform, tsaka pang-PE po.
Plano na rin daw ni Nanay Maris na i-transfer na sa susunod na pasukan ang mga anak sa Pio del Pilar Elementary School sa Makati para magtuloy-tuloy ang benepisyong natatanggap mula sa lungsod. Kahapon, una nang namahagi ang Taguig LGU. Pero hindi maiwasang maipagkumpara dahil mas marami raw ang ibinigay ng Makati. Bukod sa school supplies na notebook, panulat at crayons, meron pang black shoes, medyas, uniform at bag na pwedeng ipangprotekta sa ulo kapag lumindol. Habang sa Taguig, pang isang buwan lang daw ang mga papel at panulat na nasa loob ng bag. Si Makati Mayor Binay naman ayaw nang magkumpara.
Hindi po war zone ang school. We should isolate our students and our teachers. Kung ano man ang nangyayari between Taguig and Makati, dapat hindi po maapektuhan yung ating mga bata.
Ang ibang magulang din ayaw nang makialam sa away sa teritoryo ng dalawang syudad.
Wala naman po kami magagawa. Ang inaano na lang po namin is yung talaga pong benefits. Sana po is kung ano yung natatanggap namin sa Makati, yun din po yung maibigay talaga sa amin ng mga taga-Taguig.
Iginiit ni Binay na wala pang writ of execution ang Taguig para sa pag-transfer ng jurisdiction ng 10 Embo barangays. Pero ayon sa Taguig LGU, hindi na ito kailangan dahil maging ang DepEd, PNP at COMELEC ay kinikilala ang 2021 Supreme Court Order kung saan sinasabing mapapabilang na ang mga nasabing barangay sa Taguig. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.